Ah, guys, oh, may bago tayong inakay. Oh, bigay sa atin ng kaibigan. Black Widow. Tinaas na natin at para makalipad-lipad na siya, para maturuan. Ito yung anak ng Black Velvet. Pakita ko sa inyo. Kaso hindi siya naging velvet ang kulay, iba. Ayan guys, oh. Yan yung anak ng Black Velvet natin. Kaso nag-iba ang kulay, hindi Black Velvet. Naging checkered siya. Okay na din. Nag-breed tayo ng panibago para makasakaling swerte na. Di pa binibigay sa atin yung pagkakataong manalo kahit kapiranggot. Kaya nag-breed tayo ng panibago. Paglaki-laki guys nung nakabreed pa natin, anak ng Taiwan na naka-super set. Pakita ko sa inyo. Pinabili tayong breeder ng Taiwan bird. Tsaka yung magiging anak ng isa nating blue bar na binili. Ating tetestingin din yung mga bago nating mga painakay. Medyo maliliit pa. Update ko kayo guys. Yung Black Widow na galing sa kaibigan. Yan o. Grabe, itim na itim. Oh. Oh. Oh, maganda siya. Maamo kanyang mukha.
Ito naman guys yung ano, anak ng pulsayo natin na nilalaro. Kaya pala tahimik na tahimik sila rito sa taas. May itlog na pala. Ay, ayan oh. Nakapisak na. Ampon lang ho niya yung maliit. Kasi hindi na sinusubuan ng magulang. Kaya sinama ko na dyan. Kaya kung siya mabubuhay, yan po si ampon. Kasi yung dalawa, oh, kasi laki siya, napakaliit. Hindi natin alam kung mabubuhay siya, kung ano. Sana mabuhay din siya. Yung dalawa kasi malaking yan, anak ng pulsayo natin nilalaro. Ito siya, oh. Yan po ang tatay. Yan ang ina, oh. Check, yung black check. Yan, oh. Ito yung tatay ng pulsayo natin, oh. Yung inilaro na, inilipad ho yan ng, ng tunay na may-ari, si Tatay Iso. Yan, oh. Pure na pulsayo. Bulag ko ang isang mata niya, no? Na breeder na lang ho siya. Nabili ho natin kay Tatay Iso ng taga Santo Tomas, Batangas. Kaya si Batik, hindi nagbabago lipad niya. Pero kahit may bagyo, tumatagos sa bagyo. Kahit ulan, kahit masama panahon, uwi pa rin siya. Kahapon, basang-basa siya. Okay na rin. Try natin yung susunod na magiging anak nila. Baka sakali, ito yung kanyang kapares. Ayan, Black Velvet. Ayan. Galing ho yan sa ating kaibigan na taga San Vicente. Eh, Pare Rexon. Oh. Shout out sa'yo, Pare Rexon. Ayan, oh. Medyo Nagustuhan ko lang kasi yung lipad ho niya talagang nagpakitang gilas. Buti pinadala sa atin ni Boss Rexon. Oh, ayan oh. Oh. Yan naman po ang kapares nung, yan po ang kasakapares nitong blue bar na pulsayong. Yan o. Nilaro din ho yan ni Tatay Inso. Santo Tomas na club. Yan po ay Beckard. Beckard line. Yan, yan. Pulsayo naman po ito. Yan. Medyo matanda na siya kaya sargo na ilong. You know? Okay na ha. God bless. God bless po sa inyo lahat. Yan o.